Grabe, mga kahugot! Kahit wala si Belle Mariano, may kakaibang napansin ang mga fans kay Donny Pangilinan sa Davao. Sino nga ba ang Tink na ito? At bakit trending na naman ang DonBelle? Abangan at huwag palampasin. Welcome back sa inyong paboritong tambayan, Pinoy Hugot TV. Dito natin pinag-uusapan ang lahat ng latest ganap sa mundo ng showbiz, lalo na sa ating favorite love team, DonBelle. Kaya kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lagi kang updated sa mga nakakakilig na balita. Kamakailan lamang, pumunta si Donny Pangilinan sa Davao para sa isang special event. At kahit wala si Belle Mariano na super busy sa kanyang sariling projects, napansin ng mga fans na hindi nag-iisa si Donny. May kasama raw itong Tink, isang cute at nakaka-good vibes na presence na tila nagbibigay aliw kay Donny at sa kanyang supporters. Marami ang nagkomento na kahit hindi magkasama sina Donny at Belle, dama pa rin ang DonBelle magic. Iba talaga ang chemistry nila kahit malayo sa isa't isa. At syempre, ang mga fans ay solid pa rin sa pagsigaw ng "DonBelle lang sakalam." Ang mas nakakakilig pa dito, kahit na busy at hiwalay ng schedules ang dalawa, ramdam na ramdam ng mga supporters na buo at matatag ang kanilang tandem. Hindi matitinag ng kahit anong intriga o distansya ang pagmamahalan at suporta ng mga fans para sa DonBelle. Kaya mga kahugot, anong masasabi ninyo sa mga napansin kay Donny kahit wala si Belle? At sa tingin niyo ba, mas lalo bang titibay ang DonBelle fandom sa bawat ganap nila? I-comment niyo na yan sa baba at sama-sama tayong kiligin. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kapwa DonBelle fans, at syempre, i-subscribe ang Pinoy Hugot TV para sa mas marami pang nakakakilig at exclusive updates.